Akala natin, tayo na ang pinaka-sophisticated na henerasyon sa buong kasaysayan. Pero paano kung sabihin ko sa'yong, may mga teknolohiyang ginamit libu-libong taon na ang nakakaraan, na hindi pa rin kayang ipaliwanag ng modernong siyensya hanggang ngayon? Taong 1901, may mga Greek diver na nakahanap ng isang kakaibang bagay sa ilalim ng dagat malapit sa isla ng Antikythera. Akala nila kalawangin lang na gears, pero di kalaunan napag-alaman nilang, isa pala itong ancient computer. Computer, pero gawa 2,000 years ago. Ginagamit daw ito para kalkulahin ang galaw ng araw, buwan, at mga planeta. Para siyang astronomical calculator na parang gawa ng isang time traveler. Hanggang ngayon, kahit may tatlo scan na at ilang reconstruction, hindi pa rin alam kung paano nila ito ginawa sa ganong panahon. Sa Lebanon, may lungsod na tinatawag na Baalbek. Dito makikita ang pinakamalalaking bato na ginamit sa isang ancient construction at ang bigat ng bawat isa. Umaabot ng 800 hanggang 1,000 tons. Para mo na ring binubuhat ang isang eroplano nang sabay-sabay. Tanong, paano nila ito inilipat at inayos ng perfect alignment, gamit lang ang primitive tools? Wala silang crane, wala silang forklift, pero nagawa nila. Iba ang pagkaka-engineer nito. Parang may knowledge sila sa physics at mechanics na advanced pa sa atin. Sa gitnang silangan, merong uri ng espada na tinaguriang indestructible ng mga sundalo noong medieval times, ang Damascus steel. Matibay, flexible, at kaya raw hiwain ang ibang bakal na espada. Ang tanong, ano ang sikreto sa paggawa nito? Kasi kahit anong effort ng modern blacksmiths, hindi nila ma-replicate yung exact composition. Parang may nawalang ancient formula. May haka-haka pa nga na ginamitan ito ng nanotechnology bago pa ito naimbento sa modernong panahon. Alam mo ba na yung mga buildings ng sinaunang Rome ay nakatayo pa rin hanggang ngayon? Bakit kaya? Sagot, dahil sa kanilang Roman concrete na mas matibay pa raw sa concrete na ginagamit natin ngayon. Ang pinaka-weird, habang tumatagal, mas lalong tumitibay ang semento nila, hindi gaya ng sa atin na mabilis gumuho. Napag-alaman lang kamakailan na may halong volcanic ash at seawater na may natural self-healing chemical reaction, pero hindi pa rin kumpleto ang paliwanag kung paano ito gumagana ng ganun ka-efficient. Sa loob ng Dendera Temple Complex sa Egypt, may carving na mukhang ilaw, parang fluorescent bulb. May kuryente ba sa ancient Egypt? Ito ang tinatawag na Dendera Light. Makikita sa relief na parang may ilaw na may wire at generator. Of course, sabi ng iba, artistic representation lang daw ito. Pero ang tanong, bakit may pattern na parang filament at vacuum tube? Ang daming tanong, ang daming theories, pero wala pa rin concrete na sagot. Bakit nga ba maraming bagay sa kasaysayan na tila di tugma sa timeline ng kaalaman natin? May nawala bang sibilisasyon na mas advanced kaysa sa atin? O baka, tayo ang nakalimot sa tunay na kaalaman? Kaya't habang patuloy tayong umaasa sa siyensya para sa sagot, isa lang ang malinaw, ang mga sinaunang tao, mas matalino sila kaysa sa akala natin. Kung gusto mo pa ng ganitong misteryong kwento, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-comment sa baba. Alin sa mga ancient tech na to ang pinaka nakakagulat para sa'yo?